Sandali lamang, Angelito. Nais kitang makausap. Wala ho tayong dapat pag-usapan. Meron, Angelito. Meron tayong dapat pag-usapan. Gusto kong makipag-areglo sa iyo. Si Don Almario del Carmen. Magpapayad siya kahit gaano kalaking halaga. Iurong mo lang ang kaso. Wala akong binebenta. Pakisabi sa amo mo. Kaya pwede ba? Makakaalis ka na. Huwag ka nang magmatigas, Angelito. Alam mo kung gaano ka makapangyarihan ang mga Del Carmen. Masasayang lang ang pagod mo. Masasayang lang ang oras mo. Kaya pumayag ka na sa inaalok. Sampung milyon, Angelito. Kapalit ng pag-urong ng demanda. Dalawampung milyon. Nasagad ko na. Limampung milyon. Pumayag ka na. Hindi ka rin mananalo, Angelito. Walang mangyayari sa kaso. Magkano bang binabayad sa'yo ng mga Del Carmen? Masyado kang masigasig. Sampung milyon? Dalawampung milyon? Limampung milyon? Ganyan na ba ang halaga ng buhay ng tao? Hindi ko alam na pinipresyo na pala ang buhay ng tao ngayon. Tao ang kapatid ko, hindi hayop. Napadaan lang sa bakod ng lupain ninyo. Pinagkamali niyo ng magnanakaw. Hindi man kami mayaman. Hindi kami tinurong magnakaw ng mga magulang namin. Pakisabi sa amo mo, walang katumbas na halaga ang buhay ng kapatid ko. Ubusin niya man ang kayamanan niya. Kulang pa para sa buhay ng kapatid ko. Di pinagbibili ang buhay ng kapatid ko. Kung ikaw, kung ang buhay mo nabili, huwag mo kaming idamay. Makakaalis ka na.